Ay, wa kuha oy. Bisag ko sa kabuok walay huli. Bisag ko sa kabuok walay kuha. Grabe. Dami yung tagdagat. Kuha na kaya. Ah, dara, daghan na. Dali ara oy. Ah. Laki to, guys. Ayan pa niya ang buhi. Tapos kaya namasal pa. <laughs> Grabe ay. Wala tayong huli. Huwa, walang huli. Mga technique yan, guys. May mga technique-technique kasi yan. Kanya-kanyang technique yan, guys. Ay, huli ay. <laughs> Nag-vlog na laman ko. Mo kay huli. Yes. Di na. Palagay ko lagi. Isa sa kabuok. Ikaw. Hello. <laughs> Ay, punta ng Cebu yan, Cebu. Kuha, oy. Ingaw. Kuha na kaya. Pa. Check. Oy, paon. Para sa bao. Ah, ambak pa. Tayong huli. Video-video na lang ako, guys. Abang tayo na mayroon silang mahuli. Siya meron ng huli. Ambot ani. Ayan eh. Di padas bagan sa guno og nylon, di ko bati og tandog. Piha oy. Ganda lang ano. Yun. Yan, papunta ng Bohol yan, guys pala, Bohol. Ang daming batang sakay. Yes. Wala. Hey! Pa, mingaw man. Mingaw kayo. Kuha na kasi malaway ko. Kuha, kuha lagi. Guys, kuha na siya, guys. Alright. Nice. Saya-saya. Ang saya-saya, saya-saya. Diretso. Bibita mo lang, oy. Malikot ka, ha? Tulo na, oy. Ay, putol. Putol yung ano, guys. Putol lang taga. Naghalas yung motor. Lumba sila. Karera.
Ha? Ang galing. Dagat yan sa aso, guys. Natatalon, ha? Baba na siya. Hey! Ito naman sa kabila titi. Ano na po siyang mudungaw. Yung na area? Happy Sunday, everyone, no? Yes, my name is Kuya Michael ng Batulete. Shout out sa inyong lahat. Bye!